Yan. Ito na talaga yung yung pinakatuktok. Tapos, ayun yung bell na hinahanap na hanap namin. Kailangan daw kasi, kaya ka umakyat dito, mahipo mo yung bell. Ah, nakapila sila. Okay lang, hihipo lang ako. Hihipo lang ako ganun. Tapos, ayun, no. Grabe, no? Hipo lang ako, ah. Ayan. Ayan, nahipo ko na. Oh. Hindi, may pila kasi. Nakiusap lang ako eh.
Dito na lang tayo.
Ayun, no, grabe, no? Napataas. O,